Hi guys! Guys, ipapakita ko lang itong bahay. Ito yung before. Ito yung bahay na uh, kasi guys, eighteen years na kami. Ay, eighteen nga ba? nineteen na sa eighteen, twenty. So, eighteen years na po itong bahay nito guys. Ito guys, dito kami nakatira guys. Ayan. Maliit lang siya guys. So, pinagkasya namin yung mga gamit dito. Ito ang babalang ng yero guys. Kasi, um, ito yung kaya ng budget guys. Ayan. Ito guys, ang kalat namin guys. Ayan. Ay, ayan. Ito ang babalang guys. Dito kami naliligo guys. Dito. Ito yung aming yero. So, pwede mong abutin tong aming yero guys. Ayan. Ito naman yung aming C R guys. Ayan. Ayan. Then, ito guys. Ito yung aming bahay. Dito kami nakatira sa makalat na bahay na ito. So, maliit lang siya guys. Ayan. Okay. Okay, ang labo ng aking cellphone. Ito guys. Ayan, ito yung aking bahay guys. So, lalabas tayo guys. Ito. Ito yan guys. So, ito na yung lupa. Ang kalat din. Oh, ito, ito lang siya guys. Ito yung dingding namin. Ayan. Ito yung dingding namin. Ito yung bubong namin. Okay. Ito naman yung poso namin. Dito kami nag-iigib guys. So, wala pang nawasa dito guys. Dalang hirap pumasok ng ano guys. Tagal na namin nag-apply pero hanggang ngayon wala pa rin. So, ito yung ginagamit namin guys. Ito yung pangluto, ganyan. Ay, panghugas, panglaba, ganyan. Then, ito naman yung, ayan, ito yung bahay namin guys. Okay. Ito yung bubong. Ito yung bubong. So, papasok tayo dito guys. Ito yung aming bahay. Ito guys, ang dilim. Tumutulo-tulo yan guys. Ayan. Yung mga makikintab na yan ay butas yan ng bubong namin. Ito. Ayan.
Okay. Madilim. Ayan. Kalat siya. Kasi wala kang paglalagyan ng gamit. Ayan. Dito nagre-review si Eileen. Dito siya nagre-review. Okay. Ayan. Ito yung speaker na hindi na gumagana. So, sayang, hindi siya pwedeng itapon. Eileen, baka gusto mo na gumising. Ito, guys. Ayan. O, diba guys? Ang kalat namin. Pinagkakasya lang namin yung gamit dito. Kasi maliit na lang siya, guys. Okay?